Huli na. Yun. Yun, huli na. Oh. Ay, bumabalik, bumabalik. Bumabalik, pre, bumabalik.
Abangan lang natin dito.
Oh, sa bagay, dami. Dami pong dalag. Ay, ayan oh. Oh, oh.
Ilang? Ito isa.
Ilang piraso? Ito. Nandyan. Dami. Oh. Oh. <laughs> Ah.
Tatlo po.
Tatlo kagad.
Hindi mo na kuha ng isa?
Wala, wala akong nakapa. Yon, what's up mga kabida? At isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, ayan, tuyong-tuyo na po siya. Maya-maya, matatapos na po yan. Yan, si Parang Dennis nakababa na. Natempohan niya yung mga dalag.
Hindi, may apat na Apat.
Ilang piraso? Apat! Wow! Umaakyat po sila dito, oh. Sumasalubong.
Upuan.
Uy, oo nga. Pero hindi sila kalaki, ano pare? Yung mga pang katamtaman lang.
Katamtaman.
Pero ang taba po nila. Meron pa dyan? Oh. Nasa kaya yung nanay na pre?
Hanapin natin yung nanay. Ano yan, no? Ah, siya tayo nasa paa mo.
Ha?
Ah.
Ay, ano to? Tiyempo, apat na piraso kagad dito. Sasalubong sila dito. Sasalubungin nila tong may tagas-tagas po na konti. Ganyan po yung mga dalag. Kasi nakikita nila na bumababaw na yung kanilang pwesto. Ilalim ng putik ah. Ay, ilalim na. Ah, ha. Ay, hirap maglakad ah. Hindi ako makahabol. Aray.
Apat na piraso na po yung dalag, oh. Igat, pre. Sandali. Igat. Uy, lumabas. Ayan po, oh. Uy, unti-unting lumalabas.
Sarap.
Sarap. Meron pa rin. Meron pa rin lumalabas. Ganda. Ay, may malalim, may mababaw. Ang dami suso, oh. Kaso alanganin ng sukat nila. Laki nila.
Pero
Kailangan mamili, no? Kapal, oh.
dati nabibili yan eh.
Huh.
Pagkain ng itik.
Ah, oh. Wala na yung namamagyaw na.
Wala na. Dati uso yan eh.
Daming kahoy.
Ay, mababa na.
Ang kapal, oh.
Nangingitim pa. Ayun dalag oh.
Naran. Ay, meron dalag. Kita na yung, ay. Kita na yung kanya, ay. Kita na, ay. Nakaalpas. Ay, yung bakas natin kahapon pa rin, ha.
Oh, ano ba?
Para pa siguro yan. Lakas ng galaw, eh. Yung butas natin kahapon, pre. Ha?
Malaki.
Kapal.
Labo.
Pangitik la, pare. Naran. Sige. Oh.
Eh,
Nanginig. Nanginig siya.
yung gugulisin na.
Ayan, medyo malaki to. Meron mga dalag po. Yun, nanginig. Ayun pa, oh.
Oh, marami pa ng tilapia.
Nangingin. Marami pa na. Yun pre, oh. Nandun sa taas. <clears throat> Ay. Ayan o, nagpapahinga siya, nagsasunbathing. Nagsasunbathing. Huli kang dalag ka. Dahil siyang dalag ngayon.
Good size oh.
Huh?
Pwedeng pwede eh.
Ah. Pagod na ako ah. Pagod na ako sa putik.
Dami ito no.
Oo, lalaki pa oh. Ha? Ang lalaki pa. Ano yun, biya? Oh, meron nga.
Sarap niya.
Sabi ko sa'yo, meron biya eh. Meron nga ang burasi, nakita ko rin eh. Ha?
Wala.
Papunta mo doon. Para madali na lang pukutin. Pupunta kaya sila doon. Oh, lalaki pre yung guhit oh. Lalaki ng guhit pre.
Papuntahin natin ito.
Punta mo doon oh. Para madali silang pukutin. Meron pa rin siyang isda.
Bata ako, dahil putik.
Ang dami nga eh. Ayun din, ang dami doon pre oh. Sumasalubong oh. Ang dami doon. Pare. Sumasalubong doon sa tubig oh. Ang dami. Pre, ang dami talaga oh.
Oh, apat na.
Pre, punta na natin. Dandan lang pre. Ay, bumabalik. Ang dami nila oh. Ay. Bumalik na yung isa. Dito madali. Dami. Masalubong po sila doon oh. Ay, bumalik yung isa. Dalawa. Unay mo na to pre. Yan oh, dami eh. Bumalik na naman.
Kunin natin.
Doon pa rin, ang dami pa rin. Yan oh. Tatlo na yung umangat. Yun oh, tumatalo sila. Uy, yun. Huli na.
Yun. Yun, huli na. Oh. Ay, bumabalik, bumabalik. Bumabalik, pre, bumabalik.
Abangan lang natin dito.
Oh, sa bagay, dami. Dami pong dalag. Ay, ayan oh. Oh, oh.
Sige lang. Isa.
Ilang piraso. Ito. Nandyan. Dami. Oh. Oh. <laughs> Ah.
Tatlo po.
Tatlo kagad.
Hindi mo na kuha ng isa.
Wala akong nakapa. Yun. Oh. Ah, nasa loob yung iba, pre. Dami. <laughs> Hindi sila kalakihan, pero marami sila nandun sa loob.
Marami, yun oh. Ay, pumapasok sa borna.
Oh, pumapasok nga.
Tapos to.
Dinig mo yung tubig eh.
Paano natin yan?
Ha?
Paano natin maano yan?
Kuryente mo lang, lalabas yan. Dami doon sa bornal.
Yun oh, dito.
Isipin nyo to, ang daming dalag na to. Sumasalubong sila dito. May medyo tagas po kasi ng konti yung tubig. Ay, yung bornal. Dami na, pre.
Jackpot.
Jackpot tayo dyan. Ayun, oh. Uy, lumalabas lang, pre, no? Uy, uy, pre. Uy, uy, uy. <laughs> Okay na, okay na. Okay na.
Ano rin?
Akala ko kukuryente mo pa. Ganda.
Wala, hindi lang. Sentro.
Hindi pumunta dyan.
Pumasok, pre.
Pumasok.
May pumasok.
Kaya pala yung pumasok, no?
Pag umispray ko ito, kaya. Hanggang bagyan mo. Para lumaldo. Delikado yan. Pag may kaswila yan.
Hindi, malalaki na may ilalagay dyan eh. Aray. Maligtas. Dalag, dalag pre, no? Nandiyan pa. Di ba? Maninigas pare-pares yung size nila.
Yung pre, no, nasa taas na, no? Dalag po. Hoy, dalawa. Pre, habulin mo na. Hoy. Nasa taas. Hoy. <laughs> Dalawa kagad. Uy. Bigla na lang umangat dito sa masukal. Sikat.
Sikat. Puntahin natin yung malabo na yun, no?
Oh. Meron dyan. Ang ganda na size nila. Alanganin siya sa malaki, alanganin siya sa maliit.
Wala yata.
Ayun! Oh, lumalabas. Ayun, oh. <laughs> Alam na alam ni Parang Jess kasi malabo po dito. Ibig sabihin, naglabo yung dalag. Daming dalag, no? <laughs> Ngayon lang maraming dalag to, ah.
Jackpot! Tiro lang ito.
Uy. Diretso mo doon.
Ha?
Diretso na yan natin doon. Baka madala tayong dalag. Oh, dalag nga, oh. <laughs> Easy cat. Easy cat lang po. Ayun, oh. Ang lalaki nun. Parang karpa. Dami na rin pare. Siguro mga tatlo, apat meron na to.
Kilo?
Ha?
Kilo?
Hindi lang na. Dahil po, no? Yun, yun. Yun pare. Tilapia yan. Laki, no?
Yeah, oh.
Biya. Ay, ay, ay. Dalaga tayong pre. Sana. Marami sana to. Uy! Laki ng tilapia, no? <laughs> Papunta natin doon.
Pinatay.
Hindi. Tinatanggal niya lang yung mga <laughs> burasi. Ayun tawag dito.
Roko.
Oo. May yalo na to kasi malapit po siya sa ilog eh. Tubig ilog.
Oro, may durog eh.
Yung, oh, laki ng tilapia. Parang karpa na yung galaw ah.
Ayan.
Matuyo sa akong suhi natin pre.
Oh. Meron pa kaya yan?
Sabi ko ito, may baka ng dalag, oh.
Uy. Bah! Lumabas pa rin ang dalag. Hmm. Eh.
Ay, bumalik sa ating isda.
Ah. Uy. Matalo na yung mga isda. Marami-rami yung dalag niya ngayon, ah, pre. Marami pa, no? Nasasalubong po yung mga isda. Aray. Oh! Ay!
Dami roho pala pare.
Oh, ang dami nga. Ay! Ay, ang dami, oh.
Puro roho.
Ay, dalag, pre. Uy, ang dami naman.
Puro mo nga pre. Ano roho ata hinihintay natin. Gumagalaw na yun.
Oh, <laughs> ayan, oh.
<laughs> Sige, pandayo nga.
Ang dami po. Oh. Dalag pa yun.
Ay!
Uy.
Okay lang pre.
Dalawa lang.
Dalawa lang. Roho. <laughs>
Roho, no? Ay.
Ay, dami.
Oh.
Oo.
Yung mga nagtatalo na, roho. Dami nga. Ay. Yan pre, oh. Yan sa ulo niya. Ay, niya, roho lahat. <laughs> Oh, tumatalon-talon yung mga roho.
Meron ka naman, kaso kakakunti lang yung ano.
Sige, kunin natin. Ang dami roho.
Hindi, abangan lang natin dito, patak natin mga so, mamumuha na kaya sila?
Ayan, oh. Ay, roho. Tayo lang mamumukot eh.
<laughs> Raw pala yung iba.
Akala namin tilapia.
Yan o, yan o dyan pre.
Hmm?
Dami uy.
Hmm?
Huh? Nasa lubong nila yung kuryente. Eh, tatlo ata yun pre, apat. Ha, bilangin mo. Dami. Uy. Para lang nagpupulot ng basura. Apat na piraso kagad yun. Hmm? Raw, pag madali siya mamatay, raw siya.
Dali lang mamatay yung roho. Magalaw lang siya.
Meron dyan isa. Ayan o. Oh. Tumatalon po. Ang lakas tumalon. Hmm? Ilang piraso na to raw.
Balik na tayo.
Ha?
Balik na tayo.
Oh, balik na tayo. Diretsuhin lang natin to. Baka may...
Magpipilter sila, no?
Oh.
Tulungan mo na.
Hindi nata.
Hindi na.
Ah, tignan natin.
Dahil tumatalon na dalag doon. Tumatalon. Tara, bayaran na natin.
Tara, ayan natin. Matutuyo din mamaya yan. Tingnan na lang natin yung mahuli natin dyan.
Mahirapan nga pag puro roho yung kinuha natin. Layo-layo pa natin.
Mabigat na.
Mabigat yan.
Kalahati na mahigit eh. Nasa 8 kilo na to. 7, ganyan. Dami suso oh. Hmm? Kapal. So alanganin sila. Tingnan nyo po. Ito po yung susong nakakain. Kaso, alanganin naman sila. You know, isang dakot lang. Kapal oh. Oh.
Pinya! Mukha ba, bulig? Pinya!
Daming ipon oh. Wala na tayong malalaki pre. Ipon.
Ano na, madami. Malapit na.
Balik tayo. Ayan, biya.
Uy! Kaso alanganin din.
Eh.
Dude!
Manghuli ka lang mga 100 pre, preso.
Mamaya pa niyan. Pagkapukot.
Pupunta yan sa gilid eh. Parang ipon. Ayun oh, dalag yan oh. Pre, ang haba oh.
Doon, doon.
Ay, tilapia. Ang laki oh. Ang laki ng tilapia.
Testing.
Tignan natin kung gaano ko siya kalaki.
Maliit pa to eh.
Tatluan siguro yan, dalawa. Tatlo, dalawa. Laki po oh.
Tatlo.
Tatlo. Tatluan po ang 1 kilo. Wah! Aguli!
Oh, pasaka na kami.
Saka na kami. Yan, may pagkain, may linuto. Ay, ang laki pare. Oh, laki nung biya. Uy.
Sarap niya.
Mama Alin.
Sila kaya bero, pararak.
<laughs>
Common. Oh.
Ay, katagal niya pre. Ang laki nun. Ay, hindi yan. Tilapia pala yan. <laughs> Ang laki no. Kala ko karpa na eh. Eh, lalaki. Ang lalaki po. Lakas ng buhay ng tilapia na. Tagal mong kinukuryente. Lapad kasi oh.
Tawag mo na tayo.
Kailangan yung pupukutin po namin pag napatid na po dito. Yung wala ng tubig.
Sige, pareho pa rin mo kaya?
Pre! Pre, hawakan mo ka ako.
Kain, kain.
Ha?
Mata goto.
Hawakan mo maayos ha. Sige pa. Angat.
Okay tayo, goto.
Ay, may goto po. Sarap. Ang daming dalag dito.
Go what?
Dalag.
May go what?
Kala common.
Oh, tsaka dalag. Merienda muna daw kami.
Eh, meron na muna kami.
Okay.